Pagsemento ng papuntang linang.
So, ayan, sinesemento na ang aming daanan papunta sa Linang. Pagkatapos ito ay magkakaroon na ng kaginhawaan sa lahat ng taga-baryo dyan sa looban kasi hindi na masyado maputik at para sa mga papasok naman dyan sa baryo, hindi na masyado matarik ang dadaanan kapag ka naayos ito. Malaking tulong lalo-lalo na sa mga estudyante na pumapasok sa eskwelahan nila. Kasi kapag umulan talagang perwisyo dito, kawawa naman sila. Itong dinadaan natin pagkalampas nito, nakalampas tayo sa tulay, may ilog dyan sa baba. Diyan kami naglalaba. Yan. Buti na lang at andito na yung mga manggagawa. Salamat sa mga masisipag nating manggagawa ng daan. Talaga namang, ayan oh, kita nyo naman kung gaano ko.